Hello guys, meron lang po gustong i-share. Isa pong Iglesia ni Cristo ang naghamon po sa akin sa isang formal na debate. Pero lilinawin ko lang po ha, hindi po ito yung mga nakaraan na INC na aking tinalakay. Hindi po ito yung INC na gumawa ng fake convo at pinalitaw na ako'y takot sa kanya. Subalit nung atin pong isinet ang debate ay ayaw naman lumaban sa atin. Hindi rin po ito yung isang INC na tinalakay natin ng nakaraan na tayo ay inangas-angasan at pinalitaw niya pa na mas marunong siya sa atin sa doktrina ng Iglesia ni Cristo. Pero nung pinakitaan natin ng pandoktrina, ay nag-urong-sulong yung kanyang dila at nagpa-kontra-kontra yung kanyang mga pahayag. Hindi po yon, move on na po tayo sa kanila. Ang tinutukoy ko po na INC, ito po ay isang hindi ordinaryong miyembro. Ito ay Guro PNK Tayamora Man. Ito po yung nakalagay sa kanyang profile. Di ko alam kung ito ay fake account o ito yung tunay niya talagang Facebook account. Based po dito, siya daw po ay Guro PNK. Para po sa mga hindi nakakaalam, pag sinabing Guro PNK, ibig sabihin, kumbaga sa pagsamba ng katandaan, ito po yung ministro na nangangasiwa sa pagsamba. Ang mga INC kasi ay may bukod na pagsamba sa mga kabataan. At yung mangangaral po nila doon o yung nagteteksto ay tinatawag na mga guro. Yung PNK naman, ibig sabihin ay pagsamba ng kabataan. Meaning to say, guro sa pagsamba ng kabataan. Ito pong naghamon po sa atin ay isang guro sa pagsamba ng kabataan. Hindi ko alam kung ito ay may authorized din kasi siya po ang naghahamon. Linawin ko po mga INC ha, baka paratangan nyo na naman ako na ako'y bakit sa mga miyembro ako pumapatol, bakit hindi ko harapin ang mga ministro? Actually, kung may maghahamon na ministro, haharapin natin. Pero kung bakit po natin to pinapatulan, sapagkat sila po kasi ang naghahamon sa atin. Kaya kung ayaw nyo po napapatulan ang mga miyembro ninyo, eh pagalitan nyo ho itong mga ito, mga naglalakas loob na maghamon po sa atin. Kaya abangan nyo po, ipapakita ko po yung aming conversation para malaman nyo po kung kailan po yung debate po namin ng naghamon na ito at saan po magaganap ang aming debate. Ito po yung kanyang first message. Ang sabi niya, "Hello po sir." Yung sentence niya ay hindi ko babasahin yung itaas sapagkat ito ay negative words. Isang Iglesia ni Cristo, pero normal na magsalita ng negative words. Ang sabi niya, "Alam mo ba na wala kang mahihikayat? Debate tayo, Plaridel, Bulacan, kung talagang nasa totoo ka." Ayan. Sa katotohanan, hindi naman sa pagyayabang, mula nung sinimulan ko itong page na ito, marami na pong nahikayat na iba't ibang sekta. Isang pamilya ng Iglesia ni Cristo sa Mindanao ang hindi na po sumasamba sa INC, gawa nung napanood ang ating mga video sa pag-expose ng maling aral ng Iglesia, huminto na po sila sa pagsamba sa tao. At ngayon, sila po ay mga Seventh-day Adventist na. Ngayon, itong INC na ito, isang guro sa pagsamba ng kabataan, ito ay naghahamon ng debate. Ang sabi niya, debate tayo, Plaridel, Bulacan, kung talagang nasa totoo ka. Kumbaga, parang sinasabi niya, kung talagang tunay yung aral mo, eh, makipagdebate ka sa akin dito sa Plaridel, Bulacan. Ayan. Ito yung naging reply ko sa kanya. "Good afternoon.
Iglesia ni Cristo po ba kayo? Naghahamon po ba kayo ng debate sa akin? Ayan. Siyempre, bago natin patulan yung kanyang hamon, gusto ko munang linawin sino ba itong nakikipagdebate na ito. Baka mamaya, kung sino-sino lang ito. Mamaya, hindi naman pala to Iglesia ni Cristo. Madali kasing gumawa ng fake account. Pansinin po ninyo yung kanyang sagot. Plaridel, Bulacan po sana makipagdebate ka ng formal. Pwede po ba makakapunta po ba kayo dito? Sang lugar po pala kayo? Ang sabi ko, kung naghahamon po kayo, ay pwede po. Tama ba pagkakaintindi ko, naghahamon po ba kayo? Ayan. Kasi ayokong maparatangan na naghamon ng debate. Tayo po ay haharap. Pero ayokong binabaliktad ako pagdating sa kung sino ang nauna. Kasi tayo nag-e-expose na maling aral, pero hindi po tayo naghahamon. Wala po tayong hinahamon sa kahit sinong mga Iglesia ni Cristo. Pero kung gusto nilang harapin tayo sa isang debate at maghahamon sila, ay pwede naman po nating pag-usapan po yan. Ang sabi niya, sige po, kailan po kaya makapagsagawa ng pag-uusap para po sa formal na debate po? Yan. Para hindi naman ako paratangan ng mga miyembro ng INC na makakapanood nito na, oh, ba't nag-uumpisa ka ng debate? Eh kung gusto mo ng debate, sumulat ka sa sentral. Oh, eh puro ganun lang naman itong mga to. Kaya dito nililinaw ko na hindi tayo naghahamon. Tayo po ang hinahamon sa debate. Kaya huwag niyo kami paparatangan na sige ang patol namin sa miyembro. Kung tutusin, ako po ay miyembro din po. Ang sabi niya po ay ganito. Hindi lang po naghahamon, kundi sa panig mo, makapag-formal po tayo ng pag-uusap po sana sa isang maayos na debate. Kaya sabi ko, good. Kasi nakita ko talagang opisyal niyang hinahamon ako sa isang debate. Ang sabi niya, kailan po kaya? Ang sabi ko po ay ganito. Bali ganito po, online debate po ba or face-to-face? Ayan. Ito po yung kanyang reply sa akin. Face-to-face po, dito sana gagawin sa Plaridel Gym, tapat ng munisipyo ng Plaridel, Bulacan. Kailan po kayo pwede? <laughs> Isipin mo nagkakasundo pa lang kami kung face-to-face or online, siya na kaagad ang nagdesisyon. Kaya actually makakahalata ka kaagad dito eh. Hindi man lang siya pumili ng isang place na magiging neutral sa amin dalawa. Kumbaga naghamon ng debate pero kailangan dadayuhin mo siya doon sa court niya. <laughs> Sabi niya pa, ngayong Lunes po, pwede po ba kayo makausap ng maayos, harap-harapan po at ating imbitahan ang Mayor Vista na magiging moderator po. Yan. Ibig sabihin, desidido po siya na harapin po tayo sa isang debate. Nga lamang, hindi ako sigurado kung talagang alam niya yung kanyang sinasabi. Kasi nag-aamon siya sa akin ng debate doon daw sa Plaridel, Bulacan, sa may gym tapat ng munisipyo. Tapos sa harap daw, imbitahan daw namin yung Mayor Vista. Pero, meron akong gustong ipapansin po sa inyo. Ang sabi ko po dito, okay kung face-to-face, hindi po kayo ang magbibigay ng kondisyon sa location dahil kayo po ang naghahamon. Sa akin kasi, dahil malayo ang location ko sa inyo, pwede tayo online para hindi na tayo maabala pa. Pero dahil gusto po ninyo ng face-to-face, kayo po ang mag-abala na pumunta dito sa Cavite. Okay po ba? Ayan. Kung ikaw ay nakakaalam sa isang formal na debate, kung ikaw ang naghahamon, hindi dapat ikaw yung magde-demand. Parang naalala ko yung naghamon sa akin ng debate. Pero gusto niya ikasa ko kagad yung paksa. May nakalatag na siyang paksa. Ito namang INC na to, iba naman ang style.
Yung paksa, pag-uusapan namin sa pre-debate, payag siya. Nga lamang, pagdating sa location, ginugulangan ako kaagad. Sana ano, kung maghahamon kayo ng debate, mga miyembro ng INC, maging fair. Kasi isipin mo at ito'y taga Plaridel, Bulacan. Ako'y taga Silang, Cavite. Isipin mo kung gaano kalayo ang Cavite sa Plaridel, Bulacan. Tapos, ang gusto niya, face-to-face debate. Kasi pinapili ko siya eh. Willing akong face-to-face, willing tayo sa online. Kung ganyan ang layo, mas prepared ko yung online para hindi na maabala pa. Internet lang ang kailangan, kukuha lang kami ng moderator, makapag-pre-debate na kami para maitakda ang paksa at kung kailan ang debate. Pero ang gusto niya kasi ay face-to-face. Kaya ang sabi ko, walang problema. Gusto mo pala ng face-to-face. Call ako dyan. Nga lamang, dahil kayo yung naghamon sa akin, eh huwag kayo mag-demand sa location. Hindi ibig sabihin natatakot tayo sa kanya. Kasi siya nga pinapili ko eh. Gusto mo ba face-to-face or online? Pwede ako kahit saan na yan. Pero dahil ang gusto niya face-to-face, sana man lang maging fair siya. Bakit po? Kasi dapat man lang ang pinili niya is isang location na magiging neutral sa aming dalawa, na magbi-meet kami sa gitna. Hindi yung padadayuhin niya ako doon, home court advantage. Naghahamon pa lamang ng debate, makikita nyo na yung panggugulang. Kumbaga itong mga INC, pag naghahamon ng debate, may iba-ibang style eh. Yung isa, gusto, ikakasa mo muna yung paksa na gagawin niya. Ako yung mag-a-affirmative pero siya yung gumagawa ng paksa. Tapos gusto niya, iko-call ko kaagad bago pag-usapan yung pre-debate. Yung isa naman, nung hinamon ng debate ng isang Adventist para iharap sa akin, ang gusto naman, susulat pa ako sa sentral. Oh, pero ang lakas mang atake niyan sa internet, pero duwag naman pala sa harapan. Nakatago yan lagi doon sa sentral. Kasi alam niya na kapag sumulat ka sa sentral, hindi kayo pwedeng magharap. Style ng duwag kasi yan. Ito naman, iba naman ang style. Ang gusto niya naman, lalaban sa akin ng debate, haharap ng pre-debate, pero dadayuhin mo siya sa lugar niya. <laughs> Kaya sabi ko, okay lang ba kayo yung pumunta? Kasi baka mamaya, eh, may iba palang motibo pala ito. Eh kung tunay yung kanyang intention, eh ikakasa niya ito kasi siya naman ang nag-demand na face-to-face at ayaw niya naman mag-suggest ng neutral ground, eh siya yung pumunta sa location ko sapagkat siya po kasi ang naghamon. Pero pansinin po ninyo ang sagot niya. Ang sabi niya, par kahit po sa kinahapunan makipagdebate po tayo. Dito po sa Plaridel, Bulacan sana gagawin kung inyong papayagan po. Ibig sabihin, ayaw niya, gusto niya talaga doon sa Plaridel, Bulacan. Sabi ko naman, ganito na lang, okay lang ba pre-debate natin is online? Kasi nga malayo yung location namin. Para mapag-usapan ang location at tema sa debate. Ayan, ipinasok ko rin po sa pre-debate yun pong location. Kasi nga po, dapat pag-usapan yan. Hindi pwedeng isa lang ang magdedesisyon. Hindi na debate yon, panggugulang na yon. Kaya ako, sabi ko, ipasok natin yung usapang iyan doon sa pre-debate. Pag-usapan natin yung location at saka yung tema. Then kung magkasundo tayo, eh, i-call natin yung nasabing debate. Pero tingnan nyo po, maayos yung ating pakisuyo sa kanya na pag-usapan namin sa pre-debate yung location. Ito po yung kanyang sagot. Mayor Jessel Vista po, dito pwede nyo i-search. Bayan ng Plaridel, Bulacan po, sana nais ko makaharap ka ng personal. Debate par po sa katotohanang doktrina. Sana po mapagbigyan niyo po ako.
Dito maisagawa, formal na pag-uusap po. Gaya ng ating hamon sa kanya, kung gusto niya ng face-to-face, hindi siya yung dapat mag-demand ng location. Siya yung pumunta sa aking location. Yun kasi yung tama. Kasi hahamon-hamon ka, pagkatapos ako palang papapuntahin mo. Mabuti pa yung isang Muslim na naghamon sa akin. Eh, pumili ng isang neutral ground. Siya kasi ay taga Quezon City, si Karashid Indasan. At ako naman ay taga Silang Cavite. Nagkasundo kami sa may MOA. Doon kami nagkita kasama yung grupo namin. Yun ay nagkaroon kami ng maayos na usapan. Kasi yun, dapat maging fair. Ang hinahanap kasi natin dito is fairness. Katotohanan ang hahanapin mo dito, hindi gulangan. Kaya nung sinuggest ko na pwede ba ipasok na lang natin yung pag-uusap sa location at tema sa pre-debate para magkasundo tayo doon. Pero ayaw niya. Ang gusto niya, pahaharapin niya ako doon sa mayor. As if naman, close kayo niyan. At pag sinabihan mo, isaharap agad sa'yo. Ikalawa, unfair yun sa side ko. Kahit siguro ministro ng iglesia, hindi ho ginagawa yung ganyang style ng miyembro nyo. Kasi po, ang Iglesia ni Cristo, pag nagpadala ka ng sulat sa sentral, meaning ikaw ang naghahamon. Kaya kung mag-demand ang iglesia na pumunta ka sa sentral para mag-pre-debate kayo, eh choice nila yon kasi nga sila yung hinamon. Pero dito, ako ang hinamon, pero ako yung gusto niyang papuntahin sa kanyang location. Isang madayang pamamaraan. Naghahamon pa lang, hindi mo na makita yung katotohanan sa kanya. Gusto niya, personal kaming magdedebate at maghaharap tungkol daw sa doktrina, pero doon sa lugar nila. <laughs> Nakakahalata na po ba kayo sa kung sa dulo nito ay may magaganap ba talagang debate? Ang sabi ko sa kanya, okay po ba kayo online muna ang ating pre-debate? Then para mapag-usapan kung magkasundo tayo sa location. Di ba? Ito yung maayos na pakiusap. Willing tayong harapin ito eh. Pero hinahanap natin dito is yung fairness. Kaya ako nakikiusap para lang matuloy yung debate namin. Magkasundo muna tayo sa pre-debate. Pagka napagkasunduan natin sa pre-debate, kung mag-usap tayo at pareho tayong sumang-ayon dyan, go, ganapin natin. Pero yung wala pa ngang pre-debate, nag-demand ka na ng location, eh wala rin itong pinagkaiba doon sa nag-imbento ng fake combo para sabihin ako'y duwag. Pero nung hinarap natin, ang nagdi-demand agad ng paksa. Wala, pareho lang to eh. Walang pinagkaiba actually. Iba lang ang tirada, hindi namin paksa yung kanyang gustong unahin at hindi ipasok sa pre-debate. Yung location naman. Oh. Ito yung mga ano, ito yung sinasabi niyo mga INC matatapang. Oh. Pero hindi ako kayang harapin sa isang patas na paraan. Ang sabi niya sa akin, sa panig ko po sana, gusto ko po makadayo ka dito sa Plaridel, Bulacan. Eh di wow, ikaw ang dumayo, ikaw ang naghamon sa akin eh. Kahit po sa opisina tayo ng mayor makapag-usap naman di ka mag-aalinlangan. Sinserong usapan lang po. Naway pagbigyan mo ako o kami.
Sa harapan ng mayor po, pwede yan mapag-usapan kung ano mga rules at topic. Tapos, debate ng formal po, sana tanggapin mo hamon ko po dito, Plaridel, Bulacan. Salamat po at pasensya ka na po sa mensahe po. Yan. Ito yung gusto niya mangyari. Pinipilit niya talaga na ako'y pumunta sa location niya. Yan. Ito po yung sabi ko, walang problema. Mapag-uusapan natin yan. Pero kasi kayo po ang naghahamon, kaya wala po sa inyo ang demand para sa location. Ang hinahanap kasi natin dito ay fairness. Kaya dahil kayo po ang naghahamon, ito po ang kondisyon ko. Una, pre-debate online. Dahil makikita naman natin ang isa't isa. Then kung mapag-usapan o mapagkasunduan natin ang location dyan sa inyo, eh pwede po. Okay po ba sa inyo? O, yan ang sabi ko. Kasi ako yung hinamon niya, ito ngayon yung aking demand. Kasi saan ka naman nakakita, ikaw naghamon, ikaw pa magde-demand. Oh, only in the member of INC lang po makikita yan. Pwede naman po mag-usap ng ganito, video call, para makumbinsi kita dito gawin. Isipin nyo, ayaw niyang ipasok sa pre-debate. Gusto niya na naman akong i-one-on-one. Oh, napaliwanag ko na ito eh. Sa isang debate, kailangan po ng maayos na pre-debate. Doon po natin iset ang lahat. Then, kukuha tayo ng moderator para po mangasiwa sa isasagawang pre-debate para maging fair, legal at patas. Pero dito, gusto na naman akong i-one-on-one sa call. Ayaw niya sa pre-debate. Eh, anong debate ang gusto mo? Debateng kanto na naman ang lalabas nito. Ito, inaayos lang natin eh, kasi naghamon ka. Siniseryoso kayo ngayong harapin. Pagkatapos, ang dami nyong dahilan. Ang dami nyong maling paraan. Sabi ko, okay, kung payag ka online pre-debate, mag-set muna tayo ng date para sa availability ng bawat isa. Oh, sabi niya, sa Lunes nga po, pwede dito Plaridel, Bulacan. Oh, kala ko payag na siya sa online pre-debate para pag-usapan yung location. Pero ang gusto niya, papuntahin ako ng Lunes doon sa may Plaridel, Bulacan, padadayuhin niya ako. Eh di wow. Sabi ko, pre-debate muna. Anong date? Para mapag-usapan doon ang tema at ang location. Oh, ito yung tama. Sa pre-debate muna pag-usapan yung mga bagay na gusto mong ipasok. Hindi yung magde-demand ka, gusto mo ikasa ka agad, pagkatapos saka na pag-usapan yung iba doon sa pre-debate. Lugi. Isang magulang na pamamaraan po ito. Kung ikaw isang Iglesia ni Cristo at gusto mong humarap sa debate, huwag niyong gagayahin yung ganitong mga style. Lalo na yung style ng unang naghamon sa akin. Bakit? Isang nakakatawang paraan, obvious na humahanap ka lang ng butas. Wala ka talagang intensyon humarap. Kumbaga, ang gusto lang palabasin nito, kapag ka tayo tumanggi sa ganitong paraan niya, palilitawin niya na, oh, tingnan niyo, takot si Raymond Cada humarap sa akin. Ayaw akong harapin sa debate. Oh. Ito lang yung inaantay nito actually. Inaantay lang na magkaroon ako ng mali sa aking pananalita upang dan sa ganun, siya yung makapamayani pagdating sa debate. Ito po yung sabi niya sa akin, nakikita kita sa vlog mo, sobrang galing mo po, kaya po nakikiusap sa'yo kung talagang totoo ka po. <laughs> October 1 po, pwede tayo dito sa Plaridel, Bulacan. Kung gusto niyo po, bukas pasyal ka dito, please, Plaridel, Bulacan. Ako'y nasa Silang Cavite. Siya naman ay nasa Plaridel, Bulacan. Bukas papapasyalin ako. Thank you.
Kala mo naman, isang tumbling lang mula Silang Cavite to Plaridel, Bulacan. Obvious na meron ka lang ibang pakay. Kasi gusto mo papuntahin ako dyan. Sorry ah, hindi naman sa ako nagbibintang, pero hindi ko maiwasan na mag-isip ng ibang dahilan kung ba't mo ako gustong padayuhin dyan. Oh, siguro kahit kayo po makapanood nito, makakahalata kayo na baka may ibang pakay lang ito sa akin. May kasama ka naman po ata na taga dito sa Plaridel, Bulacan. Face to face po ang debate, Plaridel, Bulacan. Actually, wala na sa ayos yung kanyang reply. Ang gusto niya lang ipilit ay humarap ako sa kanya at papuntahin sa Plaridel, Bulacan. Pero yung tamang paraan na inilalatag ko sa kanya ay ayaw niyang pansinin. Kaya nga po, yung pre-debate po, face-to-face pag-usapan para maging kapaki-pakinabang po. Usapan ng harap-harapan kasama ang taga-pamagitan. Sa akin, walang problema. Gusto mong pre-debate na face-to-face kasama ang taga-pamagitan. Pero kung magde-demand ka na ako pupunta sa location mo, ako'y Silang Cavite, tas ikaw Plaridel, Bulacan, hindi fair yon. Hindi tama yon. Buti sana kung nag-suggest ka na sa neutral ground man lang. Kung mag-suggest ka man lang sana na sa isang neutral ground na tayo pareho sa gitna ng ating location, pwede. Pero kung ako papapuntahin mo sa Plaridel, Bulacan, ikaw na naghamon, ikaw pa magpapapunta, aba, sobrang special mo. Yung Muslim nga, natakot kayong harapin sa debate. Pag naghamon po yon, maayos ang paraan. Tapos kayo na hindi naman kayang humarap sa Muslim, kung maghamon sa akin ay sobrang demanding. Ang sabi ko, wait lang, hindi tama sa side ko yan. Dahil kayo ang naghahamon, hindi kayo ang masusunod sa location. Tinatanong kita, sabi mo, payag ka online pre-debate. Ito yung reply niya. Dito po natin pag-usapan ang magiging rules at location na pagdedebatihan po sana sa harapan ng tagapamagitan na walang iba kundi ang mayor po. Hindi po online. Ibig sabihin, ang kahit po yung pre-debate, ayaw niya ng online. Gusto niya face-to-face. Wala rin problema sa akin. Nga lamang, ang problema is siya na yung naghamon, ako papapuntahin niya. Ganito na lang, sabi ko sa kanya. Dahil naghahamon po kayo ng debate sa akin at gusto niyo ng face-to-face na pre-debate at debate, kayo po ang pumunta sa location ko. Okay lang po ba? Oh. Di ba? Eh, tingnan mo, ibinabalik ko lang sa kanya yung sarili niyang style. Pero siya, sa mismong <laughs> sarili niyang style, hindi niya rin pala kayang panindigan. Isipin mo, ikaw ba dadayo ka dito sa Silang Cavite para lang makipagdebate sa akin, taga Plaridel, Bulacan ka? Masyadong unfair yon. Ikaw ang naghamon, dapat ikaw ang pumunta kung gusto mo. Kasi sa akin, walang problema kung online, walang problema kung face-to-face. Pero huwag kang mag-demand sa akin. Dapat maging fair tayo sa isa't isa. Ang sabi niya, kaya po kita hinahamon par, para makita po kung totoo ka. Kaya gawin ko pong formal dito sa aking bayan dahil mayor naman po dito par, hindi ka mag-alinlangan. Eh di wow, hindi ko mo sinabi mong sa mayor tayo maghaharap, eh makakasiguro na ako na doon mo talaga ako iharap. Hindi yun tama. Hindi yun fair. Kasi tingnan mo, ikaw yung aking hinahamon na dumayo sa location ko. Gusto mo sa mayor dito ng Cavite, eh magharap tayo, wala rin problema. Nga lamang, tingnan mo, nung ikaw na yung hinahamon ko na pumunta sa location ko, hindi mo rin naman gusto. Ibig sabihin, panggugulang ang gusto mo. Naghahamon ka ng debate, pero magulang. Wala ka rin pinagkaiba sa mga naunang naghamon sa akin, lalo na yung gumawa ng fake convo na takot lang makulong, kaya ayaw ako harapin sa debate.
Sabi ko, yes, wala pong problema dyan. Pero hindi po kayo ang masusunod dahil kayo po ang naghahamon. Ang nag-aalok ako ng online na pre-debate para mapag-usapan kung dyan ba sa lugar ninyo gaganapin ang debate natin. Ayaw nyo naman ng online. Ayaw nyo naman ng online pre-debate. O, so kayo ang pumunta dito. At ang dugtong ko pa, ano po, kailan po kayo pupunta dito sa Cavite para sa ating face-to-face pre-debate? Nag-aantay po ako ng sagot po ninyo. O yan. Ginagawa nating patas kasi yung paraan niya, tingnan natin kung sa paraan niya is komportable ba siya doon. Tingnan niyo, kahit siya mismo ayaw niya gawin. Pinapagawa ako ng isang bagay na siya mismo ayaw niyang gawin. Kasi sa totoo lang, kahit ikaw ang dumayo sa lugar ko, eh walang mangyari sa masama kasi ang mga Seventh-day Adventist hindi naman kilalang gumagawa ng kalokohan. Wala akong alam na Adventist nakipagdebate at pagkatapos ng debate nanggulpi ang mga Adventist. Walang ganun na pangyayari. Kaya kami mga Adventist, mas makapagtitiwala ka sa amin kaysa ako magtiwala sa inyo. Dahil kahit yung Muslim dumadayo sa church namin, welcome na welcome sila. Kaya tingnan niyo po, kahit pumunta kami sa mga masjid ng mga Muslim, welcome din kami kasi hindi kami kilala pareho na nanggugulo pagdating sa debate. Ewan ko lang sa inyo. Kaya hindi mo ako masisi kung ba't ayaw ko tanggapin dahil unang-una, ikaw ang naghahamon ng debate. Ikalawa, kapag ginawa pala sa iyo yung paraan mo, ayaw mo rin palang tanggapin. Ang sabi niya, ang kailangan po debate dito sa Plaridel, Bulacan. Ba't naman kailangan diyan? Kaya kita hinahamon dito gawin po. Payagan mo makapag-usap dito, gagawin po, pasyal po kayo. Kung ayaw mo po dito pag-usapan mga bagay-bagay, wala na akong magagawa. Eh talagang <laughs> wala kang magagawa. Kasi hindi naman ako uto-uto na kapag pinapunta mo sa ganyang location, ay walang tanong-tanong, basta pupunta. Kasi ikaw nga ang pinapapunta ko dito, ayaw mo. Unang-una, hindi naman ako atat makipagdebate sa inyo. Ikalawa, ikaw naman ang naghamon. Kaya kung gusto mo magharap tayo ng face-to-face, eh, ikaw ang pumunta sa location ko, hindi yung ako ang aabalahin mo. Unless pumayag ka na pag-usapan natin sa pre-debate. Kasi kapag pinag-usapan yung location sa pre-debate, sigurado magkakasundo tayo. At hindi yan magaganap dyan. Imposible kasi hindi fair yan. Pipili sana tayo, kung pumayag ka, pipili tayo ng isang neutral ground para makapagsagawa ng isang maayos na pre-debate at debate. Pero dito sa style mo, obvious na humahanap ka lang ng paraan na ibubutas sa akin. Pero pasensya ka na kasi hindi kami pinanganak kahapon. Hindi kami kagaya ng mga uto-uto diyan na inuuto nyo lang at pagkatapos bubulihin nyo lang sa internet. Hindi nyo magagawa sa mga Seventh-day Adventist yan. Ito po yung sabi ko sa kanya, kayo po ang naghahamon. Ayaw nyo naman ng online, gusto nyo face-to-face, kayo po ang pumunta sa location ko. Oh. Ito yung sagot niya. Ayaw nyo po lang talaga makipagdebate. Kaya nga kita sinasabihang maayos gawin dito, ayaw mo lang makipagkasundo. Patulan mo dito gawin. O, yan na, makakahalata ka na. Palilitawin niya na dito na ayaw nating humarap sa kanya sa debate. Alam ko na yan. Alam ko na yung habol mo. Alam ko na yung style ninyo. Diyan kayo magaling eh, sa ganitong style. Yung palalabasin niyo sa tao na takot sa inyo, di ba? Palalabasin niyo sa tao na ayaw kayong harapin sa debate.
Alam ko na dulo nito, alam ko style mo, pero hindi ka makakaisa sa akin sa totoo lang. Ang sabi ko sa kanya, kayo po ang naghahamon. Kayo ang may ayaw ng online, gusto nyo face-to-face, eh di kayo ang pumunta sa location ko. O, yun naman ang talaga ang tama. Ikaw naghamon, tapos ako papapuntahin mo dyan. Ito ang sabi niya, Plaridel, Bulacan. Talagang pinipilit niya yung Plaridel, Bulacan. Kaya inulit ko lang din. Sabi ko, kung gusto niyo po dyan ganapin, dapat mapagkasunduan nating parehas para patas. Kasi ikaw lang ang nagdesisyon yan eh. Hindi ko yan pinagdesisyonan. At dahil ikaw lang ang nagdesisyon yan, yan ay unfair sa side ko. Isang debate na gusto mo kagad kumubra. Bakit hindi niyo ako harapin sa katwiranan, hindi sa ganitong paraan? Ang dali lang naman eh. Haharap ka lang sa pre-debate. Gusto mo online, face-to-face, gawin mo lang patas. Iset natin yung debate, location, kung saan man yan, at magharap tayo. Ang dali niyan kung gugustuhin niyo makipagdebate sa amin. Sa totoo lang, hindi kayo pahihirapan ng mga Adventist. Gawin niyo lang patas. Gawin niyo lang tama. Pero tingnan po ninyo yung ginagawa. Gusto niya kausapin ako video call para iset doon yung location. Ayaw niyang dalhin sa pre-debate. Kaya ang sabi ko sa kanya, nag-uusap tayo, kailan kayo po pupunta dito. Nakakahiya kung kayong naghahamon tas hindi matutuloy. <laughs> 'Di ba kayo yung naghahamon tapos hindi niyo rin pala itutuloy. Sabi niya, dito gawin natin. Kahit bukas, pasyal ka dito. Yan, pagbibigyan kita, debate tayo formal. O, akala mo talagang tapang, you know? So, tapang kasi doon sa kanila eh. Doon sa lugar nila gaganapin. Sabi ko sa kanya, eh, kung gusto mo ng face-to-face, ikaw ang humarap sa akin. Sabi niya, kung ayaw niyo po dito, tapos na po ang pag-uusap. Sabi sa kanya, eh, okay lang, ikaw ang bahala. Kasi hindi naman ako mapapahiya eh. Ikaw ang naghamon, tapos hindi matutuloy dahil sa bias na paraan mo, eh, ikaw ang mapapahiya. Ito po mga kapatid, sayang, isang guro ng PNK, naghahamon ng debate. Hindi ko alam kung may endorsement ito ng kanilang pamamahala. Pero gaya ng aking binabanggit, kung pumapatol man tayo sa mga miyembro ng INC, hindi dahil sa tayo ang naghahamon. Tayo kasi ang hinahamon ng mga ito. Kaya nilalabanan lang natin o pinapatulan. Nga lamang, pag pinatulan na natin, ito na, nakikita na natin yung panggugulang. Kung gusto nyo kaming makaharap sa debate, gawin nyo lang patas. Sigurado magkakaharap tayo.